At nagbabalik ang inyong madam. Madaming alam. Ang hirap din pala pag mag-isa ka, no? Araw-araw. Ang boring. Ang boring ng buhay. Buti na lang may mga hayop ako. Hayop siya. <laughs> Hayop two, hayop three, hayop four. <laughs> Nawawala yung ang hayop five. Ala, kulang na sila. one, two, five. six na lang sila kasi namatay yung isa. Nasagasaan sila. Ay, nasagasaan siya. Ito pala, oh. Si Kekong. Nawawa, patay na si Kekang. <clears throat> Ang boring. Dahil boring nga, naglinis na naman ako. Linis ng linis. Ikot dito, ikot doon. <clears throat> My gosh. <laughs> Ano? And ayun na nga, guys. <laughs> Ilang araw ako nai-stress. Stress na stress na ako kay B D O. Hmm? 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 Malapit na ako magtingin-ingin. <laughs> Malapit na ako maeng-eng. Wala pa si Kuya Anjo. Wala pa si Budoy. My God. <clears throat> And siguro ito naman ang kakalikutin ko. Siyempre, aayusin ko sila. Dahil galing na ako dito. Galing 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 ako dito. And meron pang isa. Wait lang, aayusin natin sila. Para may space ang paglalagyan. Siguro ito ibababa ko na lang to. Here. Yan, wait. Kukunin natin yung ito, ito. Si, ano pa kaya ni? Ilocos Norte, Pagudpod, and Vigan. Yan. Yan, asan yun? Ito, ito guys. Lagay natin siya. <clears throat> Kasi this summer, galing ako ng, saan yung gunting, wait. Galing ako ng Pagudpod. Nasaan na yun? Diyan ka lang pala, hindi ka nagsasalita. Galing tayong Pagudpod. Siyempre, sinulit-sulit ko na, nakshoot, ang hirap kaya mag-drive. Limang araw ako nagmamaneho. Yan. Ito. Ay, ang ganda. Hmm. Ang ganda niya. Ako, ito.
Tapos ito. O, diba? Siguro naman pag napuntahan ko na yung buong Pilipinas, punong-puno na to. Ay, mali. Hindi siya kaka. Hanggang baba. <laughs> And I love Pagudpud. O, diba? Ang bonggacious. Kasi ibang napuntahan ko dyan, wala ka, wala pa silang, hindi ako nakabili ng mga ganito. Siyempre, pag nag-rides ka, kailangan talagang open budget ka rin. Lalo na ilan kami. O, diba?
Napabili.
Nang ano po yon?
Junior.
Ilan?
Lima.
Lima.
May load kayo to?
Meron po. Ano pong load?
Teka. Kunin ko lang.
Ah, sige.
Papalit ko sa lima to eh.
Oh, lima ba yan? Magkano ba yan? <laughs>
forty-five.
forty-five, fifty. ten, twenty, thirty, forty, forty-five, fifty, fifty-five. Ito tayo. Literal na barya.
Ang gawin ko rin sa'yo.
fifty-five.
Ah, dito sa inyo yung ano na eh.
Ah, sige po.
Ano ko lang number?
Okay po. And that's for today's video. Maglo-load si Inday.